KidZone Learning Hub!
Mga uri ng pangungusap.
Pangungusap na pasalaysay o paturol. Tinatawag na declarative sentence sa wikang Ingles. Ito ay pangungusap na nagkikwento o nagsasalaysay at nagtatapos sa tuldok. May layuning magbigay ng impormasyon o magsalaysay ng isang katotohanan. Halimbawa, ang araw ay sumisikat sa silangan. Ang pagputol ng mga puno sa mga kagubatan ng Pilipinas ay nagdudulot ng matinding pagbaha. Pangungusap na patanong o interrogative sentence. Ito ay pangungusap na nagsisiyasat o naghahanap ng sagot at ito ay nagtatapos sa tandang pananong. Halimbawa, saan ka pupunta mamaya? Paano natin masusolusyonan ang problema sa mga basura? Pangungusap na pautos at pakiusap o imperative sentence sa wikang Ingles. Ang pangungusap na pautos ay nagpapahayag ng obligasyong dapat gawin. Ito ay nagtatapos din sa tuldok. Halimbawa, mag-aral ka ng mabuti. Linisin mo ang mga kalat na iyan. Ang pangungusap na pakiusap ay nagsasaad ng paghingi ng pabor. Ito ay ginagamitan ng magagalang na salita upang makiusap. Maaaring nagtatapos sa tuldok o tandang pananong. Halimbawa, pakitapon ang mga basurang ito. Maaari bang magtanim tayo ng mga puno? Pangungusap na padamdam. Ito ay pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin tulad ng sobrang takot, saya, at pagkagulat. Ito ay nagtatapos sa bantas na padamdam. Halimbawa, wow! Ang galing mo naman kumanta! Bilisan mo! Umuulan na! Ngayon ay alam niyo na ang iba't ibang uri ng pangungusap. Tara, subukan natin! Tukuyin kung anong uri ng pangungusap ang mga sumusunod na halimbawa. Ako ay isang Pilipino. Magaling! Ito ay pangungusap na pasalaysay.
Mahal mo ba ang bansang ito? Tama! Ito ay pangungusap na patanong. Huwag kang maging dayuhan sa sariling bansa. Ito ay pautos. Napakaganda ng tanawin! Tama! Ito ay padamdam. Ipaglaban mo ang iyong karapatan. Magaling! Ito ay pautos. Hello! Mabuhay! Tama! Ito ay padamdam. Si Carlos Yulo ay nagbigay karangalan sa ating bansa. Magaling! Ito ay isang pasalaysay. Pakiayos ng ating sistema. Tama! Ito ay isang pakiusap. Yehey! Magaling! Huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa iba pang mga video na gaya nito. Hanggang sa muli! Paalam!